Uy, tignan nyo, ang dumi ng damit parang galing hukay. Kuha mo, kuha mo, i-video mo habang umaarting mahinhin sa pila. Hashtag Relief Queen. Ate, baka pwede ka nang umarte sa T V, sakto may banner oh. Tulong sa P A M. Tama na yan. May nagbuntong hiningang boses mula sa likod, ngunit natabunan ng halakhak ng tunog ng camera shutter, ng alikabok na umaalon sa ilalim ng trapal na kulay buhangin. Bumabagsak ang araw sa gilid ng entablado ng Barangay Plaza, parang lumang bumbiyang sumisindi sa kalagitnaan ng tanghaling tapat. At sa gitna ng init at usok ng sasakyan, naroon ang dalagang nakayuko, dalawang kamay na nakahawak sa bibig ng kupas na canvas bag. Madungis ang blusang kulay butil, maalikabok ang pisngi, at may luhang hindi gumugulong, kundi kumakapit sa pilikmata na tila nagdadalawang isip kung babagsak ba o magpapakuyom sa lakas ng loob. Sa likuran niya ay isang pilang mahaba. Mga nanay na may paslit, mga lolo't lolang nakapayong, mga trabahador na may helmet pat putik ang pantalon, at mga kartong kahon sa mesa ng volunteers, malalaki at may tatak na bigas, sardinas, noodles, lahat nakaayos sa ilalim ng tarpaulin na nakasulat ang "Tulong sa P A M." Piniktas ng hangin ang dulo ng salita, di mo alam kung pamayanan o pamilyang apektado ng kalamidad.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Pero malinaw ang layunin. May tutulong, may tatanggap. At sa kanan, isang grupo ng kabataan, malilinis ang polo at maaliwalas ang tawa. Nakaturo, may hawak na smartphone na nagliliyab sa liwanag ng screen, kumakain sa dignidad gaya ng kumakain ng merienda, mabilis, magaan at walang pahundangan. Hindi tumingala ang dalaga. Kinislot lang niya ang strap ng bag, pinisil ang tupi sa laylayan ng blusa at huminga ng malalim. Hiningang parang inutang pa niya sa hangin. Tinichismis ng araw pero kanya pa rin binayaran sa tiyagang tumayo sa pila. Matagal ang araw na iyon. Kinagabihan, nakasama siya sa mga nagkukumpuni ng tubig sa evacuation center sa gilid ng ilog. Umagang-umaga, tumulong siyang magpinta ng puting guhot sa sahig sa harap ng kariton para maayos ang agos ng tao. Tanghali, naglakad siya sa ilang pangkanto para alamin kung may nakaligtaang pamilya sa looban. At bago siya pumasok sa pila, may matandang babae siyang hinatid pa uwi, pinasa ng dalawang supot na may lamang pang-ulam sa babad na bigas. Kaya narito siya, madungis. Kaya narito sila, malilinis. Ang isa dahil sa paggawa, ang isa dahil sa paghusga.
Kung kilala mo siya at may puwang sa alaala mo ang buwan ng Setyembre, taong limang bagyo ang sunod-sunod, maaalala mo rin na minsan na siyang tumigil sa harap ng bumigay na pader ng paaralan at sumigaw sa megaphone, "Huwag kayong tumakbo, dahan-dahan!" Ngunit walang nag-uugnay ng dalagang ito sa babaeng iyon. Sapagkat ngayon, walang megaphone, walang I D, walang kotse, walang P R. Ang mayroon lang ay ngiting pinipigil at tinutugasan ng loob. Ang ngiting pang-araw-araw ng sino mang natutong mahulog sa lupa at tumayo ulit na parang hindi nahulog.
"Miss, dito ka sa unahan para matapos na," sabi ng isang boluntaryong babae. Pagod ang boses, pawisan ng sentido. "Ilan po sa inyo?" Sagot sana ng dalaga ng hindi para sa akin. Ngunit naunahan siya ng isa sa mga batang may cellphone. "Ate, smile ka naman. Viral to." Napahigpit ang hawak niya sa bag. Sa gilid, may kulangot ng tawanan. Baka fake siya, naglalain lang para maulit-ulit. Wala namang bantay, pwedeng pumila uli yan mamayang hapon. Ang katabi niyang lola, nakulubog ang kamay at may balikong payong. Dahan-dahang inabot ang kanyang siko. Hawak na walang salita, hawak na nagsasabing, "Anak, hayaan mo na." Doon niya naramdaman ang kilig ng matagal ng inipon sa dibdib. Hindi galit, kundi pagod. Hindi hiya, kundi paghihintay ng tamang segundo. "Ava," tawag mula sa dulo ng mesa, isa sa mga senior volunteer na may tali sa buhok at may radyo sa balikat. "Yan ba ang taga..." "Sandali," sambit niya, mahinang ngiti, bahagyang pagyuko. "Maghihintay ako, tapos na sila sa unahan." Napatigil si Ate Radyo, nagkibit balikat, itinuloy ang pagbibilang ng lata ng sardinas, pati ang hangin, napakiusap na lang sa sarili na huwag munang humampas ng alikabok sa mata. Kung ano ang hindi alam ng grupo ng mga nagvi-video, may I D sa loob ng bag, hindi kanya-kanyang I D ng relief, kundi I D na may hologram ng National Food Network at pirma ng kalihim. At kung hihilahin mo pa ang loob ng bag, may envelope na may selyo ng isang maliit na foundation na naglipat ng pondo noong nakaraang linggo para sa mismong kahong pinipilahan. Hindi lahat, pero malaking bahagi. Ang dalagang ito, si Ava, ay program manager ng Linang at Lakbay, isang network na nag-uugnay sa mga magsasaka ng palay sa mga pamayanang dagling nangangailangan gamit ang bodega ng mga simbahan at lumang gym. Kadalasan, dumadating siya sakay ng pick-up ng L G U, nakasabit ang I D at nakikipag-handshake sa punong barangay. Ngunit ngayong araw, pinili niyang umikot mag-isa, magsuot ng lumang blusa, sumalo ng sako sa madaling araw, tumulong sa pag-ayos ng pila at pumila rin. Bakit? Dahil may nag-text kagabi, isang nanay sa likod ng purok. "Ma'am, sa pila po tinatawanan yung iba, lalo na yung mga mukhang galing sa putikan. Pwede po bang pakiusap sa volunteers?" Simple lang sana ang sagot. Memo, paalala, o tawag.
Pero hindi ganun ang natutunan ni Ava sa tatlong taon niya sa mga evacuations. Ang talagang tumitino sa tao ay ang lamig ng halimbawa, hindi lagi ang init ng sermon. Kaya narito siya, pipila. Kaya narito rin ang pagkakataon para tupirin ang natutunan, makinig, magpakilala sa dulo at magtawid ng hiya sa paggalang.
Hoy, dito ka tumingin! Pumalakpak ang isa sa apat, tinutok ang kamera sa pisngi niyang may putik. Tingin dito! Sakto namang sumabay ang pagdating ng barangay tanod, hinahabol ng init, may hawak na listahan. Walang ganyanan! Tunla niya, ngunit mas maingay ang tawa kaysa sigaw ng otoridad. Umikot ang mundo sa isang segundo, marahang iniangat ni Aba ang muka, tumapat sa lente ng phone at sa unang beses buhat ng ipasa niya ang lola kaninang umaga, pinayagan niyang bumagsak ang luha. Hindi madramang hagulgol, hindi kakaibang eksena. Luha lang, diretsong linya mula sa mata pababa sa alabok ng pisngi. Ate, drama! Sigaw pa ng isa. Ang galing mo, pang-award! Saka biglang pumitik ang oras. Aba? May humiyaw mula sa kabilang mesa. Si Ate Radyo na ngayon nakakunot ang noo. Aba Lamas. Lumingon ng ilang volunteers, may isang lalaki sa dulo na nagbagsak ng ballpen. Si Mang Aba? Kasing bilis ng pagkislap ng araw sa salamin ng cellphone ng pagbabago ng hangin sa ilalim ng tarpal. Ibinaba ni Aba ang bag, kinalikot ang bulsa nito at marahang hinugot ang I D. Laminated, may Ingles at Pilipino. May litrato rin niyang nakangiti ng kaunti, malinis at mas maaliwala sa itsura niya ngayon. Iniangat niya ito, hindi paghampas, kundi pagpatong sa mesa, parang sinasabing, "Hetong, hindi ko gustong gawing sandata pero kailangan niyo ring makita." Ako po si Aba Lamas, sabi niya, boses na lumalabas sa dibdib, hindi sa galit, kundi sa lakas ng pangalan na pinanday sa gawain. Program Manager ng Linang at Lakbay. Kaming network ang nag-uugnay sa bigas na nasa mga kahon ninyo at sa mga donors na kausap ng L G U. At kung papayagan nyo, ngayon ko lang sasabihin kung bakit ako pumila. Gusto kong makita kung anong hitsura ng pagtanggap natin sa mga kapatid na mas dungis atin, mas pagod sa atin, mas tahimik sa atin. Walang pumalakpak, walang humalakhak, humuni lang ang electric fan sa gilid ng tent at pumalo sa tarpaulin ng mahinang hangin. Sa dulong kanan, ibinaba ng dalaga ang cellphone. Ang binatang pinakamaingay kanina, kumurot sa gilid ng polo. Ang barangay tanod, parang mas nabibigatan sa listahan kaysa dati. Hindi nangaral si Aba ng mahaba. Humiwalay siya sa pila, humarap sa likod kung saan naroon ang apat. Lumapit ang tanod parang karayom sa telang kailangang tahiin. Mga iho, iha, malumanay na sabi ni Aba, naiintindihan ko ang pabirong edad, lahat tayo dumaan dyan. Pero pag gutom ang kausap ninyo, pag pagod ang inihipan ng alikabok, pag dignidad ang pwedeng mabasag sa iisang pindot ng kamera, may tungkulin tayong magbago ng tono.
Ang libreng pagkain, hindi ito premyo sa sipag natin, kundi karapatan sa oras ng sakuna. Hindi sila humihingi ng hukom, humihingi sila ng kanin. Pasensya na po. Mahina ang unang boses, ang babaeng may cellphone halos masamid sa hiya. Akala po namin, ewan ko. Alam kong hindi, pero ang alam ko rin, kayang matuto. Tinuro niya ang dulo ng pila kung saan may limang lola na nakaupo sa bangking plastik. Simulan natin sa kanila. Kailangan nila ng payong, ng tubig, walang video, tao muna.
Doon nag-umpisa ang unang totoong galaw ng hapong iyon. Ibinaba ng apat ang kanilang mga telepono, ang dalawa nagtabi ng upuan para sa matatanda. Ang isa tumakbo sa water refill. Ang isa humingi ng extra payong sa kapitbahay. Si Ava binalingan ng volunteers. May kulang na label sa kahon ng noodles. Dito natin ipila yon. Priority sa may sanggol. Saka siya muling pumila, hindi na dahil kailangan niyang kumuha, kundi dahil gusto niyang panindigan ang pagsisimula kung saan nagsimula ang hiya. Ma'am Ava, huwag na kayong pumila, pilit ng kapitan na bagong dating. Nandito ako hindi para mauna, sagot niya, kundi para makita ang mga nasa unahan. At sa unahan, sa tabi ng lola, nakaupo ang dalagitang kanina pa nakatingin sa lupa. Ngayon, nakatingin sa kanya, kumindat ng mahina, suminyas ng salamat. Sinuklian iyon ni Ava ng mas malambing pangngiti, yung ngiting hindi na kailangan ng megaphone. Pagkalipas ng isang oras, kumalat sa buong pila ang kwento. Hindi na ang video ng pag-uyam, kundi ang balitang si Ma'am Ava pala ang babaeng nakapila kanina na madungis, na tumulong buong umaga bago pumila, na nagpakilala sa tamang oras at tamang lambing. May lumapit na lola, nagmano, "Anak, salamat. Hindi ko kilala ang foundation mo pero kilala ko ang pakiramdam ng hindi natatawanan." May lumapit na nanay, iyak na nakatawa, "Ma'am, pwede po bang mag-volunteer bukas? Hindi ko kayang panoorin ang nangyari kanina ulit." Napangiti si Ava, hindi dahil sikat siya, kundi dahil gumagalaw ang aral. Tinawag niya ang apat na kabataan, hindi para pagalitan, kundi para gawing unang batch ng bagong tungkulin. "Kayo ang Dignity Marshals," sabi niya. "Trabaho ninyo, bantayan ng pila, hindi para mag-video, kundi para gumalang. Pag nakitang nangaasar, lapitan at sabihin, 'Tay, ate, dito tayo tumingin sa kailangan. At kung may question, kayo ang magpapaliwanag kung bakit pantay-pantay ang trato rito." Napanganga ang tatlo. Ang babae, mahina pero buo. "Gagawin po namin."
Gumabi ang araw, umusad ang pila, sumarap ang hangin.
Sa dulo ng tent, naglatag si Eva ng maliit na mesa. Doon niya inilabas ang envelope na may listahan ng mga farm partners. Sabihin niyo kay Kap, ang susunod na truck ay alas tres bukas ng madaling araw. Kailangan ng anim na magbababa, tatlong maglalabel at dalawang magpapatakbo ng Kids Corner habang pila. Babayaran ng network ang overtime, pero mas mahalaga, matutulog ang mga bata nang hindi nagugutom. Nang tanghaliang iyon ay napalitan ang tawa ng apat ng pag-aalalay. Kinabukasan, napalitan ng sigaw ng barakong, "Pre, tubig para kay Lola!" At sa mga susunod pang araw, napalitan ng katahimikang marunong magbigay daan ang dating ingay ng paglibak. Walang nagpost ng video ng kanyang luha. Kung mayroon man, nilamon iyon ng bagong alon. Mga litrato ng pila na maayos, ng lola na nakaupo at may payong, ng bata na nakangiti sa libreng lugaw sa bandang kanan ng entablado. May isang caption na kumalat na hindi galing sa influencer, kundi sa sulok ng corkboard ng barangay hall. Tulong sa pamayanan. Ang respeto, unang rasyon. At nang tuluyang labasan na ng tao ang plaza at humupa ang alikabok, umupo si Eva sa gilid ng kahon. Pinunasan ng basang bimpo ang muka at pinanood ang papalubog na araw na ngayon ay mas malambot, parang napagod din sa init ng hantungan. Lumapit ang dalagang kanina'y naka-cellphone, nag-abot ng pirasong papel. "Ma'am, ito po yung checklist na ginawa naming apat sa para sa bukas. Payong, tubig, priority lane." "Salamat," sagot ni Eva. Itinupi ang papel, ipinasok sa bag kung saan nakahimlay ang kanyang I D na ilang oras din niyang itinago. Bago umalis, tinawag siya ng kapitan. "Ma'am Eva, baka pwedeng pakiusap, magbigay kayo ng maikling salita sa tao." Tumango siya. Tumayo, humarap sa ilang natitirang nakikinig, at kung ano man ang sinabi niya, hindi iyon sermon, kundi paalala. Kapag pumila kayo dito, may pangalan kayo, may kwento, may dangal. At para sa mga magbibigay, huwag nating ipagpalit ang tapang sa tawa, ang pagkakaisa sa content at ang tao sa trending. Ang tulong ay hindi palabas, ito ay pangako. Hindi na kailangan ng palakpak. Sapat na ang pag-ubo ng hangin, ang paggising ng mga ilaw ng poste, at ang tahimik na pag-uwi ng bawat isa na may hawak na bigas, sardinas at kapirasong ginhawa. At may baon ding aral na ang tunay na pangalan sa likod ng tarpal na tulong sa P A M ay hindi lang pamayanan, kundi paggalang.